Hello mga kahags, good morning. So karon is gagawa tayo ng mga kahags ng farrowing pen. Kasi mga anak na yung inahin natin, gawin natin ng farrowing pen. So hinahabol natin kasi malapit na siyang manganak. Dapat may transfer natin bago siya manganak. Okay, so ito pala yung gagawin natin. No? So simulan ko na ma-assemble. So kailangan na lang tatapusin natin. So yung farrowing pen na ito mga kahags is movable siya. Lagay natin doon sa ano, sa kadugtong gilid lang ng nilagyan natin. So para ma-maximize natin yung space. Kaya ito siya mga kahags, no? Building natin yan. Okay. So ito yung forma niya. Yan. Pero maraming kulang pa yan, no? So tingnan niyo na lang sa pag matapos na siya. Kasi parang kung sa bahay parang skeleton pa lang talaga yan. Wala pang ano, hindi pa talaga yan kumpleto. Okay. So ito yung basement niya, mga kahags. Ito. So yan ang basement niya, punta doon. Okay, sa susunod, ano ko yung sizes niya. Okay, maraming salamat mga kahags.